Hi guys! Ngayon naman, mamimili ako ng mga toy pads.
Ano?
So, naghahanap ako guys ng stall na kung saan ako doon ako mag-aangkat ng maramihan.
Slime.
So, ito guys, andito ako ngayon sa yung huli kong pinagbilhan. Ayan yung mga slime nila.
Toy size.
Kaya lang wala akong nakitang bag. Ayun, though may bago naman pero parang may hinahanap ako kaya umalis muna ako dyan guys.
Ay, ito ang cute.
Naghanap ako ng iba. Kumbaga, tumitingin-tingin lang muna ako dito guys. Baka may makita ako na magugustuhan ko. Pero marami pa akong mga dinaanang stall guys bago ko talaga nahanap yung stall kung saan gusto kong mamili ng maramihan.
Ano to? Slime ba to? Ayun.
Parang style tour na din to guys para at least makita nyo kung ano na yung mga meron ngayon dito sa Divisoria Basement.
Susunod na talaga yun, gagawin Magandaan yun. Issue na talaga yun.
Kung may mga bago ba sila, may mga bago kayong makita.
Hindi na yan, natayo na yung iglesia agad.
Para pag pumunta kayo, alam nyo na, may idea na kayo kung ano yung mga meron ngayon.
Oo na mo, sa Yeah. Wala na.
Ano ba to? Egg.
Ito na si Ronan.
Ang squishy.
Ano ginawa? Sino-sino sila? Baka pagdating pa nila yung malaki nila ah.
Mga pads.
Ano balita sa GC pre? Alam mo sa nagpasabay sa akin pre? Sa nagpasabay, uwi na mo, nakauwi na yung ano. Ano ito? Yung
PLC?
hindi ko nga alam eh. Tagal pa nga ano ni Kirby. Ang dami pa yata hindi bayad eh. Kasi yung pasabay sa ano, naghahanap na to. Sabi mo hindi ka naman i-stapahin eh. Oo. Sino ba yung nagpasabay? Sila rin. Ilan? Ilan ba nagpasabay?
Ito mga ibang ano dito.
Yung dalawa uwi yun. Apat lang sa akin.
Okay.
Upang maiwasan ang pagputol ng kuryente. Maraming salamat po. Magandang araw po sa inyong lahat.
200. Ha?
Paalala lang po sa mga hindi pa nagbabayad ng kanilang kuryente, mangyari po lamang na i-settle ang inyong electric bill upang maiwasan ang pagputol ng kuryente.
200? Ilang piraso? 2, 3, 4, 5, 50.
Maraming salamat po.
200.
Magandang araw po.
190. Tapos 24 pieces din po. Paano, magkano po pumapatak yung isa?
Mura lang yan. 7.
Magkano ba?
Ma'am, piraan lang po.
Ay.
Ay, sorry po, sorry po.
Ano? <laughs>
790 gang. 790.
Ah, 790 yung ano. Sige, isa po nito. Tapos,
Ano pa be?
ano to? Ano po to? Ay, parang keychain.
Ano, ito yan be, oh.
Ah, kitchen note.
Ah, may nakaganyan. Magkano po yan sa pad?
Ito, 150.
Ilang piraso po?
Ano? Ah, 10. Sabi, ah.
Ah, 10
20 bentahan niya ito.
piraso.
Yan, buksan. Para makita niyo.
Ano po yung pinakalaman niyan?
Ano, yung kitchen at saka parang, ano, notebook.
Ah, dalawa siya sa isang ano.
Mabili yan. Mm.
Dong!
150.
Ah, kita ko dong. Ay, ko sa ako.
Hindi siya pwedeng ibenta no ng isa, retail.
Ito, dalawa, 20 bentahan niya. Pwede rin siguro, tanggalin mo yung ano, yung para stapler.
Sige, isa po nito.
Ano pa?
Tapos, ah, may sabon.
Ayan, sabon.
Marami pa akong sabon dito. Eh, may, opo.
Di ba nagba-vlog ka?
<laughs> Bakit mapanood?
<laughs> Sabi ko para nakikita ko.
Ano mapanood yun?
<laughs> Nakikita ko yung mukha mo lagi.
Papanoodin. May slime po kayo. <laughs> Dito nga po yun. Tapos kukunin ko mamaya para yung iba naman magpunta.
Ayan.
Yung ano po, ay hindi po, yung may slime po kayo na box-box.
<laughs> Ito. Oh, siya yung lagi nakikita ko sa vlog.
Magkano po yung <laughs> para ma-feature?
Kilala mo siya?
<laughs> Oo, nasa vlog.
<laughs> Kilala natin.
<laughs> Nasa pintuan, oh, ito, nandito din Victoria.
Makaabot na pala dito yung ano ko. <laughs>
<laughs> Natatawa din siya.
Eh, ito na labas to.
Lagi ko nakikita siya doon sa vlog.
<laughs> Pinapanood niyo po pala. Magkano po yung isang, yung ganito?
Oo, 160.
160. 48 pieces na po ba to? Ay, 48 pieces.
Oo. Mm.
May iba pa po kayong ano, design na ganito, kaliliit?
Mm. Ito be. Ay, sana ba?
Yung ganyan kaliliit.
Ayan, kaliliit. Asa na ba? Si Timba.
Tapos nakuha din ako ng water slime.
Gusto mo si Timba, gang?
Cute. Ganon din po to, yung price nito.
Ito, yung coke.
Ay, ito yung bago.
Ito, ano, capsule gang.
Ay, patingin po ng capsule. Ano? Yung matagal ko nahanap kasi. Ah, may laman po siya. Ay, wala.
Meron.
Hindi yung ano niya.
Ah, yung ano, parang wala yan.
Parang ito yung bago.
Tingnan ko.
Capsule. Ito na lang siguro.
Oo. Ah, ito na lang.
Sige, isa na lang po. Opo. Tapos may water slime ba yun?
Ah, sige, sige.
Yung medyo malalaki po niyan.
Ah, ito, mga water slime.
Yung parang tubig eh. Ayan yung water slime. Na pwede pong sampuan.
Tsaka, oh, ito 10.
Ayan, ang ganda. Magkano po to?
Ano lang yan? 170 sa'yo.
Ilang piraso po to?
24. Ito, be.
170.
Ito, mabili rin ito. Yan, mga yan.
Ito yung bago.
O, nga mabili mo.
Dahil dalawang ano.
Tinuturo ko sa'yo ito. Yan, mabili rin mo. Yan, mga 170 lang yan.
Ah, pare-parehas po yung pieces.
Ito, gusto mo to? O, yan, ang mga 20.
Iba na po yan.
Oh, ito, ganun din. Ito, 180. Ay, sige, pwede 170.
Pero ilang piraso lang po yan?
24? Oh, 24 to.
24 din.
Oh, yan.
Pero water slime din po ba yun?
Oo.
Ito na lang po siguro. Ito, ganun din po, water slime.
Pero cute din yung mga yan.
Kaya nga eh. Ano ito kalalaki?
Ito na mga magaganda.
24 po no. Ito na lang po siguro. Ito po yung iba dyan. Ay, ano po ito?
Ay, ito yata. Tingnan ko. Ay, parang ano to.
Ay, ito din po ang maganda. Parang maganda lahat. <laughs> Hanggang dalawa lang ako pwede.
<laughs>
6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Dami naman magaganda. Tingnan ko to. Paano nga ito?
Ito. Ah, 20 lang po. Ito 20.
Ah, ano to? Yung Minion?
Ah, yung menus.
Oo.
Ito po ata yung bago. Ito na lang po.
Saan gusto mo? Ito ko.
Water slime po ba to? Ah, parang hindi. Ito ata yung water slime.
Ito water slime.
Ito. Tsaka isang water slime pa po. Na ganito din ang ano.
Ganyan din itsura.
24 pieces. Hindi, iba naman po pero water slime na.
Tingnan mo ito, be.
24 pieces din.
Ito parang water slime ito. Ito gang.
Ayan.
Yan.
Ay, ito. Ah, sige.
Ano pa?
Sige, ito lang po.
Itlog. Di ka kumuha bagong style yung itlog.
Dalawa. Ano ito po yan?
Yun, yung squishy.
Squishy.
Yun.
Ayun nga. Ay, sige, mamaya po. Tsaka ito pong ano.
Ito.
Asa na yun?
Ito ayaw mo. Maganda rin to.
Malalaki na po ito.
Ito, malalaki.
<laughs> Mahal na yan ibenta.
Kaya lang, medyo mahal.
Ay, magkano po itong pamaypay?
Oh. Ano yan eh? 260.
60 na po yan.
Malaki kasi yan eh. May mura ako ito, 240 yung kahoy.
Wala. Mali.
Gusto mo yung kahoy? Ano ba si kahoy?
Na pwedeng kahit bata makabili.
Oo. Benta mo doon, ano, 25.
25 lang yun?
20 lang po ng gawa.
Ano yun?
Saan ba si kahoy? Ay, isang kahoy na, ano? Pamaypay? Pamaypay na kahoy. Ay. Ga, ito.
Magkano po yung ganyan?
Ito, 250 ko lang bigay sa'yo. 10 piso lang tubo ko sa'yo.
Magkano po ito ibebenta yung ganito?
Yung iba, 30. Yung iba, ano,
Ay, yung mga pang-adult na po. Mga bata lang <laughs> kasi yung ano ko dun eh.
oh. Hindi yun na lang ano, kahoy. Kasi mas mura yun.
Asan po ba? Bale, ito po yung kukunin ko, te. Ito, tapos yung isang, ay, ito po. Isa niyan, tapos dalawa, yan, tag isa niyan.
Ito. Ha.
Ano din po? Ano itong baboy-baboy? Tapos, ano po yung sa taas?
Ano ba yung kahoy? <laughs> Ayan, bato-bato, pick, mabili yun.
Ano ito?
Bago uso yan.
Hindi, magkano din po ito?
Ano lang yan? 130.
130.
10 bintaan mo, mayroon ka 70. Saan na si Kuya? Ay, hindi ko makita.
Sige.
Yung kahoy mo.
Ah, may black. Ito.
Meron, halo-halo yan mo.
Ano wala? Green. Sige, ito na lang pong may black.
Hindi ko makita yung kahoy. <laughs>
Ito po, oh.
Ah, sige.
Saan po dito yung pwede yung pang lima-limahan?
Yung mga ganito. Ito, pwede pang lima. Tatlong piraso.
Ay, meron pa pong skateboard.
Glitters. Oo.
Dito, singsing.
Ito, ayaw mo to baller. Ay, ito, si Naruto.
Baka. Magkano po yan? Yung ganyan.
Yan. 80 lang sa'yo.
Ilang piraso po yan?
20. Dito, dalawa, 10 bentahan nila dyan.
10 to.
Oh. Dalawa.
Ay, tsaka.
Pag isa lang, 5 piso.
May singsing pa pala ako dun. <laughs> Hindi na paubos.
Oh, yan na, antibacterial.
May sabon pa din.
Ito bago. Yung pito na may ano, kitchen.
Ano to? Ano pipito siya?
65 lang yun. Ito, benta mo ng 10.
May chain pa kasi ako.
Itong sabon na to antibacterial. Bago siya.
Ay, pero ano, dalawang panto.
Tapos ito.
<laughs> Oo.
Oo, di ba yung dati naka-square?
Yun yung merong.
Ito naman mga bago. Ito.
Kaya nga eh. Kung naubos sana yun, makakakuha ako.
Oo.
Ito pa din dito sa loob.
Itong ano, gusto mo itong parang, ito, be.
Ah, yung ano, Lego?
Hindi, ano, ito pang kuko, pati ito.
Yung kuko, sayang, nakabili na ang kuko.
Yan, mabili yan.
Ay, oo, may ganito pa din ako.
DIY.
May ganyan pa po ako.
Ah, may ganyan ka pa?
Ito, sayang. Meron.
Yan, pang kuko.
Magkano po yung ganito?
Ito, magkano ba ito? 200 yata. 190 lang sa'yo, 200, 190 lang sa'yo.
Ilang piraso po yan?
30. 10 ang bintahan mo dyan.
Ah, parang sticker lang siya sa kuko.
Ito naman, ano, parang book.
Ay, pa kasi ako muna sa kuko. Ano naman po to? Ay, ganun din yun. Try ko muna yung <laughs> kanina.
Ito, gusto mo yung parang ano, yung money. <laughs> Oy, ang mga papaswerte ba? Ito, oh, be. Ah, parang paper doll na may design. Tapos pa, may sticker siya.
Parang ang dami po. Magkano po to?
Ano, 400.
200 na. Baka hindi maubos.
Maraming laman. 24.
Baka hindi maubos.
Kaya nasa ano ng puhunan nito, medyo mataas na.
<laughs> Kaya nga.
Ito na lang, kuko. Ikaw, pili ka lang.
Marami pa.
Sige, pasok ka sa bahay ni Kuya. <laughs>
Ay, ito po. Magkano to?
Ito, 130 mo na sa'yo.
Sige po. Ilang piraso po yan?
140. 20? Oh, 20.
20. Ah, pwede kasi 10.
10 bintana yun. May 70 ka naman.
Sige, isa po niyan.
Ito, squeezy.
Ito.
Meron ding squeezy na.
Marami po akong squishy dun eh.
Ah, marami ka. Yung mga ganito, mga hito, ay mga bracelet. Baller, hindi ka kumukuha ganito.
May mga bracelet pa po kasi ako dun.
Ah.
Ano po ba yun nandito?
Ay, itong glitters. Magkano po itong glitters?
Ano, 80 lang sa'yo.
Ilang piraso na po ito? Ay, dami na.
Marami
Sige, isa po ito.
Sige. Sige.
Ayan po. Glitters, tapos, ano po yung nandun? Ay, nangawit yung leeg ko.
Kailangan may sabitan ka lang pala para hindi ka <laughs> Gaganon mo na para hindi ka na mangangawit.
Ay, ang cute naman nito. Oh, magkano po to?
Yan, mura lang yan. Ano yan, kitchen.
Magkano po yan? Pwede mo ba yung limahan?
Kano ba to? Hindi ko alam kung magkano to.
Hindi na may magnet.
20. Ano mo na lang to? 85 mo lang. Hindi ko alam ito. Ayan.
80.
Alam ko magkano po na. Sige, dito lang dito.
Ay.
Dito sa likod. Para hindi masira yung ano mo.
Oo.
Yan.
Tapos ito pong magnet, magkano yung magnet?
85.
Ito po, yung ganito.
Mm.
Ito naman, ano ba to?
Yan, yung mga manipis. Mga cute.
Teka nga, ano?
Mga balon po.
Saan na kayo?
Ha?
Balon, pang lima yan.
Ano yan pa ba dito?
Asa na kayo?
Makikita, Kel, makikita niya sa vlog.
Maglalamog, mag-vlog lalay.
Ay, kuya, may ganito din pala.
Ha?
Saan na kayo?
Nag-vlog yan.
<laughs>
Andiyan na kayo?
Bablog ko.
Lagi mo tinitingnan.
Okay lang ba kuya? Ano, yung, sa iyo ba yung ano, yung fan, yung gano'n? Okay lang ba palitan ng ganito? Kasi nagkaroon ako nun dati, para bago naman. Okay lang ba?
Asa na si Ninong?
<laughs> Oo, patingin nga yan. Magkano yan?
Tama ka na cellphone.
Ayan.
Yun, bata.
Lakaw na mo.
Sige. Pwede ipalit na lang to dun sa kaninang kinuha kong ano, yung ganyan.
Di, Ate Malen, di ba meron man ano dyan, yung emergency na Viber ba?
Tubig na kay.
Ayan.
Yung ambulance sa ano ba?
Para bago naman.
Meron magod dyan para hindi mahirapan.
Bayaran lang yun.
Lego-Lego din yan.
Yung mga lady.
Dami ko pa kasi Lego eh. May squishy pa.
Ano, ugmaon pa man.
Sige, okay na yun. Paano na lang.
Oo, kasi delikado rin yun. Diba maubusan ka dugo.
May mga balloons pa ako eh.
Meron man yan ambulance sa center.
Dito pa, pasali pa to.
Opo, oh. Mga bracelet.
Ah, mga bracelet na yun. Sige, may mga bracelet pa ako.
Mangayo na yung ambulansya.
Okay na yun. Paano na lang din ako sa stall ha, palagay.
Dito sa nimo ko vlog.
Gikaon sir na gabi ng dinuguan ay.
Hey, yo.
Ito.
Munang nidako ng itlog ni Ninong kay sig ana bisag na dinuguan.
Mga puno.